This video guys ay magpapalit tayo ng power supply. Ito, power supply ng ating piso wifi, no? Kaya natin papalitan to guys kasi hindi na kinakaya ng power supply natin. Siguro mga 4 years na to o 3 years na rin sa amin. Ngayon lang natin papalitan, no? Hindi na kinakaya yung power niya dito. Ang pinapagana niyan yung mga ilaw, yung LED na sa loob, sa labas, mga ilaw niya, tsaka itong fan. Hindi niya kaya paganahin, mahina na siya. So ngayon, bumili ako ng bagong power supply at ikakabit na natin, no? Ayan guys, napalitan na natin. Nakabit na rin natin, ayan. Ayun, okay. Okay na. Oo. Talagang power supply lang talagang problema. Ayun, ang ganda ng ilaw, oh. Oh. Nasisira din pala to kapag katagalan, ano? Dati guys, wala, ito yung may napakahina ng ilaw niyan. Yan. Yung sa LC na yan. Yan. Lahat napakahina. Ang kinaganda nito, meron siyang light indicator. Itong isa, meron din kaso maliit ang light indicator niya, no? Pero pwede pa ito magamit eh. For charging, pwede to. So yun lang guys. Nakagawa naman tayo ng isang kabutihan dito sa ating munting negosyo sa Piso Wifi. Salamat. Pag humihina yan guys, ayaw niya tumanggap ng pera. Pag humihina yung ilaw na yan. So ngayon bumalik na ulit siya sa standard at okay na. Okay, sarado na natin.